MakiRena! Maki-Alam! Maki-Alam!
91.5 WIN Radio. Hello, hello. Hello kay Ube, mga marikoy-parikoy, mga kapitbahay ko, nga pakialamero at pakialamera. Nandito na naman ang inyong kumareng dakilang pakialamera, Kumareng MakiRena. Handang dumamay, willing na willing makialam sa inyong mga problema at pinagdaraanan sa buhay. Ating mga kapitbahay, dadamayan natin yan dito pa rin sa Maki-Alam.
Maki-Alam! Maki-Alam!
O, makialam na rin kayo sa ating comment section mga kapitbahay, ha? Punta na kayo dyan sa ating Facebook page, 91.5 WIN Radio Manila. Yan, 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 yan. Nakikita nyo? Yan ang bungad sa inyo. Sa umpisa lang, magaling. Yan ang ating storya ngayon mga kapitbahay. Kaya naman makialam na kayo sa comment section pagkabasa ko ng ating istorya ngayon. Halika na, kung ready na kayo, abay ready ready na rin ako. Pakinggan at damayan ang pinagdaraanan ng ating kapitbahay na ating papakialaman, si Angely ng Samar.
Maki-Alam! Maki-Alam!
Agoy! Sa umpisa lang siya magaling. Maring MakiRena, magandang araw po. Makialam naman po kayo sa pinagdaraanan ko ngayon. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Angely. May dalawang anak na po ako sa una kong asawa at nang maghiwalay po kami, ay may nakilala po akong bago. Mabait naman po siya noong una pero hindi nagtagal ay nakita ko na ang tunay niyang ugali. Kapag ka nakakainom po kasi siya ay nakakapagsalita na po siya ng hindi magaganda sa akin, Maring Maki. Ang isa pa sa problema ko sa kanya, Mare, ay yung masyado siyang close sa mga ka-work niyang babae. Yung kulang na lang ay idikit niya na yung mukha niya sa katrabaho niya. Sa kanila ang ganda ng trato niya pero sa akin, magaspang siya.
Tapos at tuwing sinasabi ko naman na iwasan niya yung mga yon, nagagalit pa siya sa akin. Praning lang daw ako at madalas pa akong hamunin ng hiwalayan sa tuwing iyon ang aming mapag-aawayan. Mare, sa totoo lang, nahihirapan na po ako. Ano bang dapat kong gawin? Napapraning lang ba talaga ako o hindi niya lang talaga ako mahal? Makialam naman po kayo sa problema kong ito, Maring Maki. Maraming salamat. Ako po si Angely ng Samar.
Maki-Alam. Maki-Alam.
Makialam na sa pinagdaraanan at problema ni Angely. Makialam na kayo sa ating comment section, mga kapitbahay. Atake! Diyan sa Facebook page natin na 91.5 WIN Radio Manila, hanapin nyo lang ang ating Maki-Alam post ngayong araw. Sa umpisa lang, magaling. Magaling, magaling. Alam mo mare, valid naman yung inis mo kasi kawalan naman talaga ng respeto sa partner yon. Yung tipong inaddress mo na nga sa kanya yung problema. Ayan, sinabi mo na, di ba? Sinabi mo na sa kanya na hindi ka komportable sa mga kilos at gawa niya pagdating sa mga katrabaho niya. Especially, di ba, yun yung palagi ninyong pinag-awayan, sabi mo. Eh tapos, imbis na i-assure ka niya na wala naman talagang dapat ipagduda, eh sinabihan ka pang praning ka. Di ba?
Agoy!
And worse, siya pa naghahamon ng hiwalayan. Aba naman talaga napakahusay. Napakasaya ng relasyon ninyo.
Agoy!
Walang katoksikan. Pero kasi mare, minsan depende din yan sa approach natin eh, 'di ba? Dating mga babae, baka masyado kasing inuunahan ng emosyon. Alam mo na, 'di ba, mga lalaki ayaw niya naman ganyan eh. Gusto nila less drama. Baka ikaw kasi pinangunguna mo ng emosyon, masyadong mataas agad ang pitch mo. Diba? Depende din yan sa approach mo. Baka naman kasi mabunganga ka masyado, diba? Eh, pero kasi eto naman pare, oh, pare makinig kayo ah. Kasi naman mga pare, hindi naman magbubunganga ang babae kapag napapakinggan. Oh, magbubunganga lang kami, o magbubunganga lang yung mga yan kapag kapaulit-ulit kang pinapaalalahanan, tapos ikaw wala ka naman pinagbabago. Walang pagbabago. Parang sa mga nanay natin, di ba? Sinasabi ng nanay natin, ayaw nyo ng kalmado ko, gusto nyo sinisigawan kayo. Kasi mentras na ano, di ba? Mentras na kalmado yung mga nanay natin, hindi natin pinapakinggan. Pero pag galit na, dun lang tayo nakikinig. So parang ganon yung nangyayari, di ba? Hindi mo pinapakinggan, kaya walang tigil ang pagbubunganga.
Kasi mga babae, kailangan lang naman namin ng security, ng assurance. Diba? Yung mararamdaman namin na kami lang, kami lang talaga, na wala kaming dapat ipag-alala kasi nga, mahal nyo kami. At once na mabigyan nyo kami noon, wala kayong maririnig. Tandaan nyo yan. Wala kayong maririnig na pagbubunganga. Bagkus, susuklian pa namin yan. Dadaanan namin yan sa ano, sa gawa, sa alaga, sa lambing, sa pagiging sweet, maasikaso, etc., etc. Ganun! Kaya di ba ang sabi nila, women are born to nurture. O, di ba? Kaya nga kami naging Mother Nature. <laughs> Charing, charing gola. Pero totoo yun, mangyayari lang yon kapag nakaramdam ang babae ng calmness at peace sa relasyon. Oo, natural yan na lalabas. Yung pagiging kalmado. Pero kapag ang babae, stress sa relasyon, walang kapanatagan, lalabas at lalabas din yan. Stress din siya. Oo, lalabas at lalabas din yan. Saan? Sa bibig. Ratatatatatatat. Walang katahimikan. Bakit? Kasi hindi mo yun binigay eh. Kung sa umpisa pa lang na sinabi niya sa'yo yung problema, tapos pinakinggan mo na siya at binigyan mo agad ng solusyon sa pamamagitan ng gawa. Tapos ang problema. Kita niyo yon? Ganon yon. Ganon lang kasimple yon, mga parikoy. Bigyan niyo kami ng assurance na kami lang. Itrato niyo kami ng tama. Pakinggan niyo kami sa mga hinaing namin. Ipapakita at paparamdam din namin sa inyo na hindi kayo nagkamali. Ganun! O kaya ikaw, mare, ha? Huwag mo na muna intindihin yan, jowa mo na yan. Ang mabuti pa, intindihin mo muna yung sarili mo. Ayan! Ibalik mo ang dati mong kumpiyansa sa sarili mo. Magbalik alindog. Oh, make yourself busy. Bubuin mo muna yung sarili mo para sa sarili mo mismo at hindi para sa ibang tao. Paano ka magiging buo sa partner mo kung ikaw di ka buo? Paano mo mapagsisilbihan ng partner mo, lalo na yung mga anak mo kung hindi ka buo, hindi ba? O, gawin mo yan para sa sarili mo at hindi para sa ibang tao. Para kahit anuman o sino mang babaeng umaligid sa jowa mo na yan, hindi ka mangangamba na mawalan. Bakit? Kasi kumpiyansa ka sa sarili mo eh. Nalokohin ka man ng lalaking yan, eh hindi mo kawalan. Ganyan. Ganun.
Ibalik mo ang kumpiyansa mo sa sarili mo. Sige, magloko ka, bahala ka. Para ka nagtampo sa bigas. Ganun. Pakita mo sa kanila ang halaga mo. Diba? Pag nakita nila yung pagpapahalaga mo sa sarili mo, ganun ka rin nila ituturing. Ngayon, kung talaga nga namang wala talagang respeto ang lalaking yan, sabihin na natin, ano, ginawa mo na lahat. Oh, now it's up to you, Mare. Choice mo na yon, okay? Kung pinahintulutan mo pa rin siyang gawin kang basahan, choice mo na yon, pinili mo na yon, ha? Yun lang. Yun lang madadamay ko sa'yo, Maring Angely. Sana nakatulong ako, ano? Makialam na kayo mga kapitbahay sa ating comment section. Ipagpatuloy natin dyan sa Facebook page, 91.5 WIN Radio Manila, ang ating pakialamanan. Maraming maraming salamat. Pinahintulutan mo akong makialam sa iyong problema at pinagdaraanan sa buhay. Sa ating mga kapitbahay, kung meron kayong gustong problemang damayan ni MakiRena, abay willing na willing naman ako makialam dyan. Mag-send lang kayo sa aking FB page, DJ MakiRena on Facebook. That's DJ MAKIRENA or djmakirena@gmail.com.
91.5.